Anyway, Queen of All Media, Kris Aquino, may emote nitong nakaraan niyang birthday noong February fourteen. Posible raw na bumigay ng puso ni Kris pag di nagtagumpay ang mga susunod niyang medikasyon sa kanyang autoimmune diseases. Kaya nagpapasalamat na ito sa mga matatalik na kaibigan, sabay hingi naman ng suporta at dasal sa kanyang kalagayan. Ayan, ito yung na-interview ni Kuya Boy, si Kris
Oo,
Oo.
Aquino, di ba na parang, Diyos ko.
oo.
Pero alam mo yung sabi niya, parang minsan parang kinikilabutan ako sa mga sinasabi ni Kris na baka huling birthday ko na ito, sabi niya.
Oh, correct.
Tapos nagte-thank you siya sa mga ano, mahal niya
Ah.
Kaibigan niya, parang nag,
sa buhay, sa mga kaibigan.
Oo.
Oo.
naghabil na. Pero ang sinabi niya rin talaga, kahit naman sino ang sabi niya, I refuse to die. Di ba?
Oo, di ba?
Para sa mga anak niya, yun ang iniisip niya eh. Gusto ko pang fifty-three, umabot pa akong sixty-three para daw maging stage mother pa sa kanyang mga anak.
Oo, at
Talagang mga anak ang isipin ng isang ina, di ba?
Oo, ah, nakakatuwa din kasi 'di Kris na Kris pa rin talaga yung wit
Correct, correct.
Oo.
niya, 'di ba? Dahil sabi niya dun sa interview ni Tito Boy sa kanya, "Uy, kakapirma mo lang ng kontrata sa G M A.
Oo. <laughs>
<laughs> May ganun.
At least, 'di ba, makakatulong na raw ito sa kanyang hosp- medication."
Parang, parang, parang mag, nakikihati.
May, parinig ba ito?
Parang ano, parang si Roel Presente lang, friendship lang.
Oo. Ako, ako naman ang
<laughs>
Friend!
mangungumisyon, parang ganon.
Commissioner!
'Di
<laughs> Oo,
Ah, oo.
ba?
sabi niya, parang nakikihati siya sa medical bills ni ano ni Kris.
Oo, oo, oo.
Parang ganun, di ba?
<laughs>
Correct.
Pero close sila kasi nakakapagbiro siya ng ganun eh, di
Super.
Oo.
ba?
Super magkaibigan sila.
Mm.
Kaya lang, pero ang mapangit lang,
Mm.
Mm.
ang mapangit na kahit paano pinalagan ni Kris, may mga nagsasabi pang netizen na karma ka, kaya ka
Ay, ang- wag
Hindi na
nagkasakit ng ganyan. Wag
Ang sama
naman.
ganon.
naman nun.
naman!
Pero konti lang yon. Mas marami pa rin talagang nagdarasal sa kanya.
Oo nga, di ba? Na dapat pagdasal na natin paggaling ni Kris, wag naman pong galing. May sakit na nga yung tao eh, di
Correct.
Oo, na tapos parang ang nakikita natin na napaka-complex ng feelings niya na gusto niya mabuhay, but at the same time, ready na siya na kung may mangyari.
ba? Hmm. Correct.
Parang ang ila ang bigat na nung
Napakatapang.
Pero,
pinagdadaanan ng tao, tapos sasabihan mo ng
Mm.
correct.
gano'n.
At saka siyempre may dalawang anak siya, friend,
Ang tapang. Oo.
Yes.
na, di ba, na ngayon nga hinahabilin na niya yung ano, kasi parang pauwi yata yung dalawang anak niya sa
Hmm.
Ah.
Pilipinas. So hinabilin niya kay Kuya Boy, di ba, sa pamilya niya, ganon.
Eh, Kuya Boy.
Correct.
Talagang parang kapatid niya na si Kuya Boy na ikaw na bahala sa dalawang anak ko, di ba?
Mm. Mm.
Nakakaya, pero lumalaban si Kris, di ba?
Oo.
Oo. Saka magastos, friendship ang
Nakaka-miss yung mm.
Oo.
ano.
Nakaka-miss yung tambalan nila, 'no? Na ngayon
Oo, ah.
Ah.
lang natin nakita ulit si si Kris and Boy.
Oh.
Yung talk show nila dati,
Oh.
The Buzz, oo.
magkasama sila.
Na, na yeah, nakaka-ano, nakaka-miss.
Ah.
So, sana maging okey na si Miss Kris.
Correct. Sana gumaling pa rin.
Oh.
Sana tumalab yung gamot na isusubok sa kanya.
Yes, friend.
Mm, siya.